Tapos na ang ating bubong! Woo!
Tapos na talaga ang bubong ng Bahay Kubo. Teamwork at tiyaga ang kinailangan. Mabagal ang progress pero proud na proud kami dito sa project namin na ito.
Hirap gumawa ng kubo ah. Pero kaya-kaya.
Kada pupunta kami dito, may lugar kami na poprotekta sa amin sa init at sa ulan. At ang maganda dito, ginawa namin ito sa sarili naming mga kamay.
Okay, so andito ulit tayo sa ating Bahay Kubo Project. Review tayo ng na-accomplish natin nung nakaraan. Ito yung ating natapos nung nakaraan. No? So, relax tayo dyan. May lagay na natin dito yung mga gamit na pangluto. Pero ang target natin ngayon is itong side na to, malagyan natin ng katulad doon. Mabuti ngayon at ano, hindi masyadong maulan. Makakapag project tayo ng mapayapa. Ano, pero magmemerenda muna tayo at wala pang almusal eh. Maaga pa.
Nag-almusal muna kami ng peanut butter sandwich bago sumabak sa laban. Kailangan kasi ng lakas ng bawat isa para sa gawain sa maghapon. Marami-rami rin ito kahit paano. Medyo maraming parts tayo na nakamute sa umpisa ng video na ito dahil nagpapapower saw ng nyog si Nanay Tasing.
So medyo maingay lang tayo kasi nagpapalagari si Nanay Tasing ng puno ng nyog, pero wala makakapigil sa atin.
Anyway, sinimulan na namin ang paggawa. Mas mabilis na tayo ngayon for sure dahil may paggagayahan na kami, which is yung kabila na nauna naming nagawa. Ginawan lang namin ng paraan itong scaffolding at ginamit ang hagdan na ito. Kasi madali kahit paano sa naunang side natin dahil sa lababo. Pero dito, dahil wala ditong tungtungan, gagawa tayo.
So nagawa kami ng andamyo dito, scaffolding. Kasi doon sa kabila may lababo kasi tayo nagamit na nakaraan. Dito wala. Para madali yung buhay, gagawa tayong scaffolding.
Itinali at tinukuran lang namin ang hagdan and ganun lang. Meron na tayong scaffolding at kayang-kaya tayo niyan. Naging challenge din na medyo alangan ang bilang ng 2x3 namin na kahoy, kaya kinailangan kong i-budget ng husto. Sinukat ko ang mga kailangan namin na kahoy na 2x3 at binudget, pinutol at may kinailangan pa kami idugtong na kahoy. Kinailangan din namin magsigawan para magkarinigan.
Kaya ko na pa kaunti pa partner at ano, manuwag pa ako, sikip na na doon, hilahin ko pa partner. Bakal.
Dagdag energy din eh. Pero okay lang yan, ngayong umaga lang naman yan. Mabuti na lang at may paggagayahan na kami, kaya diretso na sa gawa. Hindi na kailangan masyado mag-isip na katulad ng tagal ng pag-iisip ng sa kabila. Sukat-sukat lang, pako na kagad. As in parang Control C, Control V lang. Kaya naman before lunch, tapos na kagad namin ang frame. Samantalang nung kabila ay mga 2 PM na kami natapos paggawa ng framing. Kaya malaking improvement.
So tapos na rin yung frame nitong side na to. Mirror yan. Kung ano yun, nandun. Yun din ang frame natin dito. Ang sunod natin dito, patpat na. Magpapatpat tayo. Panglagay dito yung pagpapakuha ng ating mismong pawid. So kung nagpapatpat si John Paul, yan. Puputulan ko to kasi ang pangit. Nakalagpas siya. Hindi naman yung sagad na sagad, pero babawasan natin ng konti. Konti lang. Para may design naman ng konti. Same dito sa kabila. Ay, yung pangit oh. Yun, ang nagputol niya yun. Bawasan natin.
Mabilis matapos ang pagpatpat. Pagpugi nagpapatpat.
Sa banda.
Guys, may unggoy. <laughs> Dalawa.
Yan, so pinantay din namin ang cut nitong kabila para maganda naman tingnan kahit paano. So pwede na tayo kumain pagkatapos nito. Okay, para sa tanghalian natin, yung aking paborito na chami
Chami, chami.
tamisanghang. Dali na eh, John Paul. And then, yung ating iced tea. Tinimpla ni Jay. <laughs> Okay, kain na tayo.
Saan?
Happy birthday, Alan.
Kaya salamat.
Kanta, kanta. Happy birthday, Alan. Happy birthday. Ilang taon ko na alam.
Wala, hindi pa birthday.
<laughs> Tulog na.
Ubos na guys, tsaka mahinog na yan.
Okay, so patpat naman. Ay lagay natin sa frame para makapagpawid na ulit tayo. Dito.
Hindi rin pala madali ang paglalagay ng ganitong patpat. Nababasag kasi kagad dahil naka-curve ang patpat tapos papakuan. Teamwork talaga ang puhunan pag ganito para efficient kahit paano. Well, hindi pala sino mabilis. Pero masasabi ko naman na efficient kami hanggang sa pagpapawid. Ay anong kahirap niya pag solo or dalawa lang ang gagawa ng ganito. Sa pagbaba at akyat pa lang ay for sure pagod na pagod ka na. Kasi ang steps namin, susukat ng haba ng pawid, puputulin ng pawid, iakyat, tapos ipapako. Kaya katamaan ng tatlong tao para sa trabaho na ito.
Okay, nakaano na tayo, tatlong pawid. Kakalilim na tayo dito, side na to.
10 pawid ang budget natin dito. Kasyang-kasya. Alam na namin ang budget eh.
Marami nagka-comment about dito sa pawid namin.
Okay.
Dapat daw nagyero na lang kami para matibay at maglagay na lang ng kisame kung ayaw na mainit. Mas madali pa daw itong gawin. Ganon din sa oras ng bagyo. Mawawipe out lang daw itong aming kubo. Gusto ko kasi pawid para malamig dito kahit tanghaling tapat. At kung mawipe ng bagyo, pag sobrang lakas, eh ganun talaga. Madadala talaga. Material na bagay lang naman yan. Though pinaghirapan namin, ganun talaga eh. Kahit nga malalaking building, may certain extent lang na kayang endure na bagyo o lindol.
Nasa last na apat na tayo. So hanggang dito na yung napawid natin. Pero yung budget na lang natin is 5 maigsi na pawid. So budgetin na lang natin yun para magkasya. Para hindi na tayo bibili. Tsaka ito namang part na to, ang piyas na lang naman yung sinasalo nito. Hindi na siya yung talagang sumasalo ng ulan. So para dito, saktong 7 feet na rin, Balawi. Ano, Alan? Okay ka ba dyan? Woo!
Okay na okay.
<laughs> Hirap gumawa ng kubo ah. Pero kaya-kaya. Okay, so ating bubong ay tapos na. Huli. Natay lang ng huli. So normal ata itong may butas-butas na ganito eh. Kasi sinasagad naman namin eh. Pero may siwang siya. Pero yung kabila naman ganun din oh. Makita nyo may mga puti-puti. Pero ang purpose lang naman niya is ang piyas. Tingin ko ay haging okay naman siya. So, okay na yung ating bubong. Tapos na. Hindi ko lang alam kung paano siya lalagyan ng net. Pero hindi ko alam kung talagang nilalagyan siya ng net.
Natapos din namin ang matiwasay project. Officially, tapos na ang kabuuan ng bubong ng Bahay Kubo Project. Kahit ganito, ay nakaka-proud sa pakiramdam ng mga kamay namin ang gumawa nito. Hindi perfect, pero pwede na pag-relaxan. At kada pupunta kami dito sa farm, alam namin na may lugar kami para pagpwestuhan ng malayo sa elements, sa sikat ng araw, at kahit na sa ulan. Yun lang, peace.